Inihain ni Angeles City Councilor Carmelo Lazatin Jr. ang ordinansa patungkol dito dahil nakita niya na gumaganda ang daloy ng tubig sa isang malapit na ilog sa likod ng kanyang planta. Kaya naman, minabuti niya na ito rin ay gawin sa buong Angeles. Isa rin daw na responsibilidad ng mga negosyante o mga business owners na linisin ang mga ilog at kanal sa paligid para makatulong sila sa lungsod.
Yung mga waterways natin sa siyudad ng Angeles, tapos yung mga negosyo, mga negosyante, mag-a-adapt lang sila ng mga lugar para lang malinis natin ang mga waterways natin. Alam mo na, isang problema natin na malaki, flooding. Pag congested na masyado, marumi, nagkaka-clog yan. Tumataas ang water level, yung din kaya katamong sapa. Kaya natin naisipan na gawin to para yung flooding sa siyudad ng Angeles nawawala.
Dagdag pa niya, malaki ang magiging epekto nito sa mga mamamayan at lalong-lalo na sa kapaligiran dahil usong-uso ngayon ang pagbaha sa mga karatig lugar.
Pag ito naipasa, malaking impact ito when it comes to flooding. Kasi pag nalinis mo ang daanan ng tubig, tuloy-tuloy. Pag nawala yung dumi, edi tuloy-tuloy yung tubig. Yun ang gusto nating mangyari dito eh. Na hindi na tayo nagkakaroon ng clog sa daloy ng tubig.
Aniya, maaari rin namang mag-volunteer ang mga mamamayan ng Angeles upang mas mapabilis ang paglilinis at upang maging maganda na ang daloy ng tubig sa mga kanal. Ayon pa kay Lazatin, may mga nagpresenta na sa kanya na handang tumulong kapag naipasa na ang ordinansa. May pakiusap din ang konsehal sa mga mamamayan na sila ay sumunod sa batas at iwasan na ang pagtatapon ng kanilang mga basura kung saan-saan. Iginiit niya na ang mamamayan din ang siyang makikinabang dahil hindi lamang ito maiiwasan ang pagbaha, kundi mas magiging maayos pa ang syudad. Kaya din daw nagkakaproblema sa syudad dahil mismong mga kanal ay ginagawang basurahan kaya nagiging barado ang mga ito. Makakaasa raw ang mga mamamayan kay Lazatin na siya at ang kanyang mga tauhan ang siyang mangunguna sa pagtatrabaho upang malinis na ang mga ilog at sapa.
May mga korporasyon din naman po kami sa siyudad ng Angeles na magvo-volunteer po kami na tumulong maglinis. Hindi po yung gumawa tayong isang ordinansa tapos bibigay na natin, oh, ito sa'yo. Hindi po dapat ganun eh. We should lead by example. Na tayo ho mismo dapat ang unang-unang gagawa ng ating gustong patupad na ordinansa. Napakahirap naman po. Sasabihin ko sa inyo, ito gagawin nyo, tapos ako, hindi ko naman ginagawa. Hindi po tayo ganyan. Hindi po ganyan kasi ang turo sa akin ng aking ama.
Nag-uulat mula sa San Fernando, Pampanga, ito po si Zali Salak para sa News 3.